Wala na, wala naman sa kuyang ano.
Ah, gusto nindo?
Video mo muna. Ay, ka pa nagbibideo.
Ayan, naka-vlog ako.
Hala ka vlog ka ba?
<laughs> Pag napapano ang ano ko, lina-upload ko sa YouTube.
<laughs>
Big, ay, bigay mo. Ayun.
I-dip pala, pwede pala siya i-dip.
Ayun.
Masusupog kaya ako. <laughs>
<laughs> Ako man lugod man ko naman ako ngayon.
Pero Marvin, kaya te, gusto ka?
Hindi ata.
Kung makuha ka ko na ka, nagkuha ko ng patatas.
Ayan.
Dikit ang names nila, no? Talaga seafood no? Kaya nga, mas parang na dito nila.
Nakamix na ang ano.
Hello.
Saan, na-try mo na eh? Ay, na, na,
Doi pa.
Ay pa.
na-videoan mo na, di ba?
Ah, nabidyoan na.
Ah.
<laughs>
Caviar da, caviar.
Ano dani? Ano dani?
Caviar with asparagus, with egg.
Caviar with asparagus with egg. Ining egg, ano, garo ilaw pa.
Naharaloon mo ata yan eh.
Siguro.
Hindi ko na gets kung ano ni. Pero prutas na din mo sila. Yung caviar.
With flour. <laughs>
Ano?
Hindi pa naman nakakalimutan yan.
Kaya kami naghagad kami sa lang, just for the vlog.
For the vlog.
Pig, pig vlog hindi di pag ano. I-video mo.
Ay, dahil minahalo.
Ano eh, kung dumago, no?
Kakayo kaya.
Prepare?
Nakakaganda.
Si pag-prepare niya pati maingatan mo. Wow. <laughs> Tapos naka, nakatapos pa siya para sa flowers.
Try ko na yung caviar.
<laughs>
Caviar.
Ayun pala, dapat tig-video na pala si pag-prepare niya.
Hindi pa siya, i-vlog mo.
Hindi ko man binablog.
Nga pang nag-slice ka nung cake. Nga pa no?
Mga pangani. Hi guys.
Grabe.
No bashing.
No bashing.
<laughs> Ay, si small loud ano.
Hmm?
Putang ina. Pagpapalo mo to, di mo rin kapalo.
Iyo, ako iyo.
Si small. Hindi mo oragon boy.
Ako iyo.
Dano?
Makangirit siya na ano. Basta, la, maorag.
Pero mayamanan siya, no?
Iyo.
Mayo ano?
Kingkoy.
Gabit man na yun, mga vlogger.
Kumbaga sa ano, yung ano, ka, yun na lang kaugmaan niya.
Dati na siyang mayaman mo. As in,
Dati na. Pero mas mayaman si Tugang niya. Bilyonarya. Ah.
kasi ano itong ini-istorya ko sa imo sa itong itong contractor.
Oo.
Si
Ano si pangalan? Alice. Alice ba yan?
Big louder.
Bigla.
siya, di mo siya nagtatrabaho. Pagaro, si agong niya lang, may siya din company eh.
Pero may naka, maski naglalakaw si boy, nakagamit, naka, pero may lang nag-ano, sa stock markets niya.
Mm.
Sa?
Hmm.
Mahiligo na no, mag maglaag sila ng burak.
Hmm.
Tapos may burak naman.
Okay lang kawa.
Gusto Ramon ng ano, chocolate.
Mm.
Mm.
Siging lukso ka niya.
Mm, siram.
Puro sana nga maharangon pala ni.
Ano?
<laughs> Tacos.
Hindi ko magano, nakakagawa niyo kaya.
<laughs>
Jalapeno pala. <laughs> Kaya pala wala nang kinirip. Ano masiram siya?
Ayun, salamat. <laughs>
Ayun.
Try mo ni boy, oh.
Ano yan?
Asparagus. With egg and tapioca. Ah, ano yun?
Tapioca?
Bako ining ano?
Ah,
Itlog na mahal. Itong <laughs> eh, basta ining black na ano.
Caviar.
caviar.
Caviar. Ah, caviar. <laughs>
Itlog naman.
Yung iba, itlog ba ang ano?
Ano naman? Oo.
Mahal.
Sarap.
Anong uh, sira?
Sturgeon.
Ah, kaya pala nagbe-bread yan.
Abo ko?
Bako, ma- eh, ini ang kakanon mo,
Sturgeon fish.
Sturgeon.
caviar, mahal yan.
Kaya nga, sira.
Ano siya?
Tatry mo lang.
Sturgeon!
Malasang ano.
Kadaklan kayo sa, bako sa Japan. Sa may, sa may, Thailand ba? Sa may Vietnam na part.
Ano? Ayun. Ram?
Look.
May mga music pa yan do. Para mag-produce din na ni ano.
Hmm, sabi niya. Hindi pa ako nag...
Hindi ko nga na-try itong chicken curry ko. Chicken curry ko man nakalay.
<clears throat> Hindi ko na try.
Hindi ako nga, mababasog ko kayo pag nagbabay ko ko.
Ano na, heavy ano to sa sa paglasa mo kaya.
Yung beef stroganoff.
Try ko daw ning ano. Caviar.
Mm.
Alright. Ay, baga. <laughs>
Ay, wala.
Ano yung mapagtry sa mga bilog?
Hindi pa.
Si makaron.
Ikaw, try mo ni. Baka ini talaga ang ano, igdi.
Itong ano.
Number one ano.
Ano panasan sa tao.
Masiram siya pero ano ning mga ini, puro sili.
Kaya nga, hindi man na magparama.
Eh. <laughs> Eh, talaga ang ano digdi recipe.
Ayan ano dyan, para Iya.
<chuckles> Tas idudutdot siguro siya digdi, oh.
Siya talagang Ayo.
Ano ako na kung hindi din naman sa
Hmm.
Sarap ni oh. Budak karo para manager magayon na buka.
Grabeng pata ni ate, ah.
Ano eh?
Ako yan. Halak, itong halangkaw na kulay ano.
Di nga kita nag-corn cheese, ah.
Iba ba? Hindi ata may mga tinapay dito sa part ano?
Tinapay na. Oh. Matinapay pa kita kang amal eh.
Bako masiram.
Arin?
Asparagus.
Ano? Hindi mo naghiling hindi sa part ano? Ano yan?
Tinapay.
Ah, si mga kape-kape, ninda, libre mga nakakabali sa ano.
Buyo, buyo.
Hindi sa amin. Nagkaroon mo ka?
Hmm, may kape na.
Ay.
What's that?
Sure. <laughs> Yeah. What? Teka, Chivas.
Ano siya?
Sira.
Sibat?
Sira. Mahal din yung pagkakan, anak, sira.
Dakulaon. Baka dai maubos ta.
Isa mo sa oh, nice. Padakunan ko po.
Chicken samosa.
One. Batray lang. <laughs> Thank you. Oo, oh,
Ah, chicken samosa. <laughs> Ah, okey na, pwede na, next. <laughs>
<laughs> Ayan, saro.
Kain ka kuya, oh. Ay.
Abo ko, maman akong vlog.
Paano nung nagsipakibo na?
Chicken samosa.
Ano yun eh, chutney, yung ano, ma- mahamis yan. Ayan, chat chutney ini, ma mahamis yan.
Ah, mo siram yan.
Tapos ini maharang ni.
Pero tama rin sa
Ma, tama rin.
Luway-luway siya mag ano.
Send ko nga ini ito sa barkada. Sa U S. Yan mismo na yan. Dilan, dilan, dilan.
Ang ng trip ka na yung ano nasa likod mo, ano boy. Pero itong mga itong mga solo lang sa buhay na ano.
May, may mag-iwas sa kwarta na.
Oo. Kakandaw ngayon ko duman na ano. Majus lang ngayon. <laughs>
Maingatan siya, oh. O, yan na.
Mm, can for the vlog.
O, kano ka ang ata? Thank you. Hmm. O, yan na po. Te, filing ko lang sa vlog ko yan.
Sige lang, go lang, go.
Mainit-init pa pati, oh. Oh, sea bass.
Ano kapag kaya?
Sea bass with um
Ibas de leche. <laughs>
okay na.
Ayop, sabay balik.
Sibas para sana.
<laughs>
Makakuha naman akong ano, ning.